Yo! Hello, hello! Kumusta, kumusta na kayo? It's me again, Beth Aglasi! Sa mga kachurpang, sa mga kamarites ko, mga ka-pawn shop ko dyan. Kumusta, kumusta na kayo? At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to, hindi ako magsasawang sabihin yan sa inyo. Kasi nag-start pa lang tayo, pa-subscribe naman po, libre lang yan at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga incoming uploads ako. Kasi po, halo-halo na po ang aking uh, ina-upload dito sa aking uh, channel. Ayan. Kung mahilig ka sa mga sanla update, sa mga alas, ayan, para mabilis mong uh, makita kung naka-subscribe ka, okay? And sa mga kamarites ko dyan, please support me here also sa aking mga sinishare about jewelries kasi mas may matututunan kayo dito kesa sa mga uh, sinishare ko about <laughs> mga celebrities na yan. But, aminin naman natin ngayon kasi mas maraming mga marites. Ako rin lang, charot. <laughs> Tama ba ang aking intro ngayon? Wala lang. Nakakatuwa lang and maraming naiinis <laughs> kasi nga halo-halo talaga ang aking sinishare. Pampa-good vibes and syempre para may masahod tayo kasi pag laging uh, jewelry, sanla-sanla update everyday ang aking sinishare sa inyo, wala nang manonood kasi nakakaumay and same, same, same lang din. Kaya ganun, okay? O, diba? Our vlog for today is Sanla Update, kaya keep on watching. Ito yung inaabangan mo and O M G ang ating Sanla Update ngayon. Medyo nakaka-disappoint for me. Ayan, kaya keep on watching. Yo, eto na. Welcome back, welcome back. <laughs> Kumusta na kayo? Ayan, so eto na nga fresh. Fresh. Ang Sanla Update natin ngayon is Cebuana uh, Sanla Update, okay? Kasi nga yung na-share ko sa inyo last time, napakataas and nagipit ulit. Lagi na pa akong nagigipit. <laughs> Nagipit ulit si Inday, kaya napasanla po. And ayan, sa mga sanladora, gaya ko is alam nyo na pag ganitong resibo ay kay Cebuana, fresh, fresh pa yan andito. And then, not one, but two, but three, but uh, dalawang carats lang ang aking mai-share sa inyo, okay? So, eto siya. And wait, pakita ko lang. Eto ang patunay na this uh, Sanla Update natin is very new. This one is very, very uh, recent lang. Baka sabihin nyo naman matagal na ito. Ngayon-ngayon lang ito, okay? So, hindi ko na siya i-flex one by one, okay? Kasi sarili ko ito.
Cebuana Pawnshop. Kasi, wait, uh, recap lang natin ha, bago, bago ko uh, i-share ito. Last time kasi, yung sanla update natin ng Cebuana is sobrang <laughs> nakaka-good vibes, charot. <laughs> Kasi, ang lumalabas na per gram ng twenty-one carats na shinare ko sa inyo is four thousand eighty pesos. Yes! four thousand eighty pesos yon. And yung eighteen carats naman is three thousand five hundred. Di po ba ang taas? Biglang taas. And marami rin akong nabasa sa nag-comment sa video na yon ng sanla update natin kay Cebuana na same lang din sa location nila. And then may mga uh, lower than that pero maraming ganon. And alam nyo ba, bumalik ako sa pawn shop na yon. Bumalik ako sa pawn shop na yon and same na jewelry ang aking uh, pinawn shop kasi nga, kung alam nyo lang, kung nagpapa-appraise lang ako, nagsasanla and then tinutubos, same, same, same na jewelry ang aking uh, pinapa-appraise or sinasanla para uh, sila lang yung uh, natitest mark or whatsoever, di ba? Kasi alangan naman na matest mark lahat, mabutasan lahat ng aking mga alahas and may mga scratches and so on na uh, pinagdaraanan niya sa mga pawn shop. Kaya same, same, same lang. And alam nyo ba, eto na siya. Yung shinare ko na uh, sing-sing na yon is yun yung <coughs> excuse me, medyo makati ang aking uh, throat. Ayun. So, yung sing-sing na yon is lumalabas na four thousand eighty pesos. Di po ba? Ngayon, sinanla ko siya. Ayun, ang uh, kuha niya dito, wag ko nang sabihin yung uh, the whole price. Yung computation na lang, yung computation na lang per gram. Alam nyo ba, ang lumalabas na uh, sanla update ng twenty-one carats. So, start na natin sa twenty-one carats kasi atat na atat ka rin malaman sa root. So, ang lumalabas na per gram, recent lang ito. Reason, <laughs> parang reason naman yung sasabihin ko, no ba yan? <laughs> Recently lang, ayun. So, ang lumalabas na per gram ng twenty-one carats is, alam nyo ba, three thousand eight hundred seventy-six. O M G. Although, mataas, mataas, mataas naman siya, three thousand eight hundred seventy-six. Pero, mas mataas nung nagpa-appraise tayo, o, di ba? Sana sinanla ko na lang that day. Pero hindi po kasi, uh, tutubusin ko rin naman siya. It's just that gusto ko lang i-update kayo na yung sanla natin ngayon ng eighteen karat, ay twenty-one carats is three thousand eight hundred seventy-six. Alam nyo ba kung bakit? Kasi po, iba yung si Madam Staff na nag-appraise ng ating alahas. Ayun. <coughs> Ganun po yun, okay? Kaya yan yung lagi kong sinasabi sa inyo na depende, depende po talaga sa mga staff, yung mga nakaupo doon na mag-check ng ating alahas or mag-appraise or tatanggap sa ating isasanla na mga alahas. At isa pa sa mga jewelry nyo na rin, pero sa mga jewelry sa akin, hindi ko pa yun na ano kasi minsan may mga ganun eh. And then yung sa location, okay? So mostly sa akin is sa staff. Depende, depende, depende po talaga sa mga madams or mga sir na nag-a-appraise sa ating mga alahas. O, di ba? Ibang appraiser ito but same na branch ni Cebuana Pawnshop yung pinuntahan natin. Okay? But this one naman is not bad naman kasi mataas na ito for twenty-one carats. Mas higher nga lang last time. Okay? So, finish na tayo sa twenty-one carats, ha? Yun, yun. Medyo disappointed lang. Pero I know naman na yun nga. Ibang stuff yun. Okay. <laughs> three thousand eight hundred seventy-six. So, you know the drill. Comment down below kung kumusta ang inyong uh, sanla update experience. Okay? And next is, oh, eto pa ang isang nakaka-disappoint. Okay? So, this one, actually, this one is uh, twenty-one carats yan. twenty-one carats. Wait lang, recap ko lang ha, kung naka-subscribe ka, nakasunod ka sa akin. If you remember this, ayan. So, if you remember this, wala nang mga laman ito kasi eto nga yung mga ginoko. Kaya nga, yun yung sabi ko sa inyo kung ano yung mga pinapa-appraise ko, sinasanla ko, same, same, same. So, itong mga plastic na ito is mga walang laman na kasi uh, dinagdag ko na dito, okay? Eto yung kay uh, Palawan Pawnshop. And this one, this chain na ito is twenty-one carats. Kita nyo, twenty-one carats talaga na two point one. Okay? So, eto lang yung may issue. Itong isa is, uh, okay, ito kasi eighteen carats. So, eto siya. Kita nyo, twenty-one carats. And, nabili ko talaga na twenty-one carats. And, of course, alam ko rin na twenty-one carats. Alam nyo ba kung ano yung uh, uh, pag-appraise ni Madam Staff dito? eighteen carats. Ayun. So, na-experience ko yung na-experience, uh, na-experience nyo na yung uh, alahas nyo na twenty-one carats is ginawang eighteen carats. Kaya depende po sa appraiser talaga. Paulit-ulit ko na lang yan sinasabi. Maybe naduduling siya, ganun. <laughs> Charot. Ewan ko kung paano niya na, ano na, uh, eighteen carats yun is super duper naman. Kitang-kita sa kulay pa lang and sa mga hallmark, twenty-one carats yun. So baka naduling lang siya. So hindi na ako nakikipag-argue pag ganun kasi hindi ko naman na chine-check sa pawn shop mismo eh. Dito na lang sa bahay ko uh, chine-check yung mga resibo. So ginawang uh, eighteen carats yung twenty-one. Kaya ang i-update ko sa inyo is eighteen. And then yung timbang niya is uh, nabawasan ng zero point one. Kaya na-experience ko talaga yung sabi nyo na nabawasan. Hindi po sila nagbabawas, okay? It's just that uh, depende talaga sa weighing scale kasi malay mo nung tinimbang ni Madam Appraiser is, di ba minsan nakatutok yung fan, pag nahanginan kasi yung weighing scale na digital na yon is nagja-jump yun. Kaya dapat pag nag-weigh kayo ng mga alahas nyo is flat lang siya and walang hangin. Kasi kahit Inihipan mo yung ano is nag-change yung uh, weight nung alahas na yun. Pero two point one yun talaga. Kahit dalhin ko yun sa ibang pawn shop, two point one yun talaga. It's just that two uh, grams lang kay madam and ginawang eighteen carats. So, uh, eighteen carats naman, eto pa, eighteen carats naman, ayun, so, eto, sabihin ko na yung price nito since this one is lightweight lang, two grams. Ang kuha niya dito is six thousand six hundred sixty-five. Ayan siya. six thousand six hundred sixty-five. So, divide mo siya sa two grams. Ang lumalabas na per gram ng eighteen carats ngayon is three thousand three hundred twenty-seven. O, diba? <laughs> Diba? Yung last na shinare ko sa inyo is three thousand five hundred. O M G, diba? Sobrang nakaka-disappoint. Ayun. So, yung mga sinanla natin na yun is tubusin natin ulit. Ganun lang yun. Ah, uh, wala lang. Kaya paiba-iba yung mga uh, sanla update natin para sa inyo kasi iba-ibang staff and then iba-ibang mga branch yung sinishare ko sa inyo, okay? Kaya uh, hindi, hindi standard uh, price yung mga uh, naibibigay ko kasi iba-iba yung mga pricing natin, okay? So, ulitin ko lang, eighteen carats is uh, three thousand three hundred twenty-seven. Ibang appraiser. Last time is three thousand five hundred. So, you know the drill ulit. Comment down below kung kumusta na ngayon talaga, okay? Ayun, so yung iba is, yung iba is uh, same na eighteen carats, kaya hindi ko na bukat-katin kasi pareho lang yung uh, uh, appraiser, yung uh, pinagsanla ko. Ayan, same lang na three thousand three hundred twenty-seven pesos ang per gram ng eighteen carats. Ayan, so, uh, yan lang po ang ating uh, sanla update ngayon kay Cebuana Pawnshop. Medyo nakaka-disappoint but it's okay kasi mataas pa rin, mataas, mataas, mataas. At least mataas, di ba? Kasi sobrang mataas na po ang mga brand new ng mga alahas ngayon. So, uh, kung ikaw naman is nabababahan sa sanla mo ng alahas mo or pinag-appraise nila sa mga alahas mo, try mo dalhin sa ibang mga pawn shop, ibang branch, ibang iba. <laughs> Basta sa iba, kasi marami naman silang branch, ayun. Hanggang sa makuha mo yung pinakamataas, hindi doon mo siya isanla kung gusto mong sa mataas talaga. Kasi uh, yung mga sanla update ko is para po sa inyo lang, okay? Ayun. So, na-experience natin yung uh, lagi nyo kino-comment dyan, na yung mga last nyo is, uh, it's like, nababawasan. Pero hindi po yun nababawasan, okay? May explanation yun. Gaya nung sinabi ko kanina, hindi nila binabawasan. Uh, depende po sa mga weighing scale and sa appraiser na rin, okay? So, yeah, that's it for today's vlog. Uh, you know the drill, comment down below kung may mga share kayo about sa mga sanla update nyo. Ituturo ko yung murang bilihan ng mga last yan para idagdag ko yan sa Q and A natin. Ayan, so thanks for watching. Bye-bye and God bless.
Nangangati na ito. <laughs> Grabe yung sanla update natin. Ano? three five naging uh, three three two seven. four thousand eighty naging three eight. Naging three eight seven six, di ba? But not bad. Bye!